How we shape yung agriculture sa Philippines is definitely ensuring that new technologies, whether we talk about uh, seeds, no, or binhi, or yung mga crop protection, no, na nakakatulong para mapuksa ang mga peste ng uh, rice, ay ma-introduce po natin, no, sa ating mga magsasaka. Napaka-importanteng uh, misyon, no, ng uh, Bayer ang uh, ma-ensure, no, na maging productive, no, ang ating mga magsasaka.
We're participating in this annual National Rice Technology Forum to showcase the technology and the products of what Bayer has to offer to our farmers. So we're, we're taking this opportunity actually annually um, to make sure that the farmers get to know, be familiar, and at least be able to witness by themselves the products, uh, superior technology that we are offering to our farmer uh, constituents.
Okay. Ang mensahe ko doon sa mga farmers natin ganito. Kailangan natin mag-embrace ng uh, mga bagong technology, no? Kailangan natin sumubok. Kailangan natin mag-align doon sa ano yung bagong technology, saka gamitin natin, i-embrace natin at tuduhan natin yung uh, paggamit. Kasi itong uh, mga bagong technology naman ay talagang it's being made, it's being uh, presented, it's being ano, uh, promoted para talagang makatulong doon sa produksyon, no? Doon sa pagsasaka mo ng, ng palay. So,
Ako si Luther Toralba. Gumagamit ako ng Bayer product sa Yubal at saka Natibo. Akong na-experience sa paggamit sa Natibo, sinaw og walay ispat-ispat.
Ako si Arthur Pedreta, kasamtangang nagpuyo sa poblasyon Hagonoy, Davao del Sur. Dugay na kaayo kong nanguma sa basakan, twenty-eight ka tuig na. Ang akong gitanom karon nga humay mao kini ang Gigante. Tungod nagtanom ko og Gigante, nakita nako nga nindot gyud kaayo. Sunod dili na gyud ko motanom og lain, Bigante Plus na gyud akong itanom.
Ako si Rosario R. Constantino, uh, living here in twelve seventy-one Asnar Street, Purok seven B, Hagonoy, Poblacion, Davao del Sur. Since uh, two thousand seven, particularly two thousand seven up to the present, oh, for sixteen years, I'm using such Bayer products.
zero to four days, spray po natin, no, para makontrol yung damo. Pre-emergent. Hindi pa nakatubo, control na natin siyang damo. Mas nakakatipid po kayo kasi konti na yung, ay, yung early pa lang, nakakontrol na yung damo. Saka ito rin po, si Nativo, pinapanatili niya malinis yung dahon saka yung bunga ng palay. Pwede rin sa gulay. <clears throat> So may registration po siya sa gulay, sa palay, sa mangga. Safe rin siyang gamitin kasi nakasachet.
Nagpasalamat ko sa Bayer Products nga daghan kay silang mga produkto ug unta makahimo pa sila og laing mga produkto nga matabang namo sa amoang humay.
O, sa akong mga kaubanan nga farmers, ako naga, nagahangyo ug unsa man ang inyong pilion kanibang Bigante ug Habilis, naara na ninyo, pero ang kaning duha maumaol gyapon ang resulta, makahatag gyapon ni kamugaway natong mga mag-uhuma.
Maaasahan nyo lagi, no, na ang Bayer ay kaakibat nyo, no, sa pagsasaka nyo. Ma-ensure namin na ang aming mga produkto, ang aming mga inobasyon ay makarating sa inyo para makatulong po nga, no, sa inyong uh, productivity. And alam natin na gusto natin gawin yun para nga gumanda rin ang inyong kabuhayan, uh, not only para sa pamilya nyo, but tandaan nyo na because of your productivity, nakakatulong kayo sa food security, no, ng ating bansa. I really want to take this opportunity to really, uh, of course, thank, no, the organizers, whether it's coming from the D A or the Rice Board, for continuing to, of course, uh, uh, launch and, of course, uh, do this program like the N R T F, because it's a very important forum for the farmers and other rice stakeholders to be able to meet each other every year, to see new technologies, to also be able to network with each other, to really understand, no, kung ano yung problema ng uh, rice industry para matackle natin, no, uh, multi-party, multi-stakeholder to understand, and alam naman natin lahat tayo kailangan magtulong-tulong para makatulong talaga sa ating magsasakang Pilipino.